Kuya Egay, gaano kahirap yung ano? Gaano kahirap yung ganyang kalagayan niyo ngayon?
Mahirap po.
Hmm.
Mahirap po mag-asawang maaga.
Hmm.
Mga bata po, hindi po ano, wala pa nasa isip na kung ano problema na naranasan ko na po ngayon, yun po mahirap po pala.
Hmm. Yan yung ano, yan yung hirap pagka hindi kayo marunong makinig sa mga magulang natin.
Opo. Magulang po. Opo.
Yan, nasa huli yung pagsisisi. Pero kung nakinig kayo sa mga magulang natin, ano nga, nagpapayo sa inyo na ikakabuti nyo, eh malayo kayo sa ganyan.
Oh. Di po siya naranasan ng ganitong hirap kung nakinig ho.
Hmm. Bali, anong oras kayo, ano, anong oras mo dinala sa paanakan yung asawa mo?
Bale po alas dose po.
Alas dose.
Tanghali.
Nag, hmm, buti ano lang, normal delivery lang yan, oh.
Oo nga po eh. Pero po matagal po ng anak. Man namalupot po yung bata sa yung puson sa ano eh. Sa leg eh. Kaya po matagal ng anak eh.
Ah, ano siya. Uh, bali ilang oras siya nag-labor?
Bali po, nabot din po ng mag-alas kwatro eh.
Oo. Uh, tagal din pala. Pero kumusta yung baby? Okay naman?
Okay na po, maliksi liksi na po. Nung una po, nung lumabas, hindi umiyak.
Hmm.
Mabuti po, nanunong nagpanganak.
Yeah.
Hinipan nung bunganga.
Hmm.
Tapos tinapik sa likod. Yun po, umiyak. Ano, hindi naman po umiyak. Ano po, yung parang may sipon din po na ano. May kaliskis lang po na, oh, mm, ganun lang po yung salita ng bata.
Hmm.
Tapos mamaya-maya nung bin, pinaliguan tapos binihisan, nilagay po sa plastic.
Hmm.
Para po ano, nung mamaya-maya po, yun po, umiyak ko.
Kala ko kaTechRam, sino yung mga bisita natin kanina? Sila Kuya Egayo pala, Kuya Joshua. Sino yung kasama mong isa? Si Ate Ella. Yung asawa po pala niya ng anak. Ang problema, hindi niya po malabas yung sa mga kaTechRam mo muna pala natin dyan. Sa mga kaTechRam family sponsor, magandang umaga po. Good morning ka, Kuya Ben.
Good morning po.
Tingin ka doon sa camera.
Good morning.
Ayun pala. Okay. Uh, so, yun. Uh, hindi niya mailabas yung mag-ina niya kasi Wala pong ano, pangbayad. Yan ang problema dyan, Kuya Egay.
Kasi panganay ito, ang daming tahi. Galing na sa ospital. Eh ngayon eh sabi, dito na lang ikat ano, alate O B, tapos eh, maray daw pinag pinapa-ultrasound, maray daw gagasi, kailangan mo gagas tayo ng burat na yan.
Ah, ah tara. Eh, wala palang problema.
Eh, eh, tauhan mo pala? Tauhan mo?
Hindi po. Ah, mga ano po, anak-anakan ho natin sila.
Oo. Ah, ganun ba? Kahit ano naman ka, madagdagan nyo kayo. Nanahi, na anesthesia kahapon, eh, wala na naman siyang pera.
Hmm.
Eh, si Yoli, pinsan ko yun.
Ano po. Eh, mamaya na po yung mga ganyan, yung mga ganong ano.
Na? Oo. Sabi niya, marami ka pa rin tinutulungan doon sa may San Juan, ano?
Ano, ano lang po, pagmamahal po ni God po.
Yung mga bata mo naman.
Ay, thank you po.
Di pa ako nag-anak ng mga ano, sipag mo.
Si Ate Janet po.
Janet, oo.
Hmm.
Hindi na, masarap ang ganak, ganak, gakan.
Uh,
Ay, yung mga
Kuya, saan po yung bahay niyo?
doon.
Sa dulo po.
Oo, pagdamag nga sila dyan. Eh. Pero kinakain sila ng ako.
Kuya, parang ano, hindi naririnig si Donya.
Ay, hmm, si Teka Rama Tiglad.
Hmm, oo nga.
Ano ni Jericho?
Hello.
Ano?
Puta ina, pagmamanuhin pa ako.
Hello po, magandang umaga po. Magandang umaga po.
Ano na? Vlogger to, magaling yan.
Nako, si ate.
Oo, oo.
Ah, ito po pala yung bahay niyo.
Opo.
Mo, wait, nauna, nauna.
Hindi. Wala pa. Umalis niya ano ko eh. Naghanap na akong baong kahapon. Yung anak ko pumunta ng Dubai.
Hmm.
Nal nalugi kasi sa ano, sa, ano, sa computer. Wala ko pera-pera.
Isa na ho pala talaga kayong sikat na nagpapanganak. Ayan o.
nineteen, ano pang ba, eighty-six.
nineteen eighty-six.
Sira-sira, tumutulong ay. Ay, ah, ay, dyan.
Ah.
Hindi.
Ito po.
Ba't pinasok natin yung tsinelas natin?
Hindi, pasok, pasok, pasok na kami. Pasok po, pasok po.
Ay, sorry kuya.
Marumi rin eh. Maraming nga tumuto si Rane Bahay. Ito nga. Ano?
Pakita muna natin yung baby ni Kuya Egay.
Madami ho kasing tahi. Kaya ho, ano,
Hmm. Kagwapo. Achi.
dalawang araw na sila dyan. Tapos balik-balik sa karpay, mapakaray daw pinapa, ano, pinapa-ultrasound, pinapaulit mga laboratory.
Ah.
Eh kahapon, sabi niya, diba baka pwede kang dito na, kasi yung isa, yun, batang nag-asawa yung isa na yan, ako, Diyos ko po.
Mm.
Ayoko sana tanggapin at ano eh, panganay eh.
Mm.
Eh, malaking tahi dyan, maano siya. Buti maganda siyang umire.
Mm.
Ginupitan eh, para lumabas. Malaki-laki din. Mahaba yung ulo eh. Pakita mo anak, mahaba ba o lumiliit na?
Lumiit na.
Bumalik na po.
Ah, hapon mahaba eh. Eh, yung nanay eh.
Okay na po siya.
Hanggang dito kahapon yan eh. Pero mahaba pa rin onte.
Mm.
Ano, mamainitan malamig ha? Parang hindi ano. Gusto mo kape? Nak.
Ay, hindi na po. Ano po kami.
Ang galing, oh.
Hmm.
Thank you, Lord.
Ay, napatakan mo ba yung puso? Hindi pa. Ng alcohol.
Hindi pa, hindi pa po.
Yun yung nanay, buntis ata na yun. <laughs> Ayan po.
Kailan ka... Ay! Si nanay pala to! Kala...
Lola mo.
Congratulations po.
Lola yan.
Si Lola.
Yung pa isang nakalabas ng suso, oh.
Mm.
Papa Daddy, hindi to nanganak din yun. Galing din sa Karpa yun, eh. Naubos yung pera nila sa kaka. Ang kakagasa niya, three eight ba yung kakapalit-palit?
Three eight po.
three eight na gasa nun. O yung tahimon, ingatan mo. Bibili pa kasi ano siya, antibiotic. Matinding antibiotic.
Mm.
Malalim yung ano, tahi, marami. Ayaw lumabas eh. Tapos kumuha pa ako ng isang kasamang mag-ano, tulong.
Ano, kumusta yung ano mo, pakiramdam mo?
Ayan, anak ko. Hello, nak!
Okey na.
Mm.
Okey, okey na po.
Hello! Domingo. Sabi, anak ko nasa Dubai. Darating na nung ano, alas tres. Alam pa tulog eh.
Yeah.
Hello, nak! Hello! Hello! Anak, andito yung ano, yung sikat na vlogger, si TechRam. Nandito, oh.
<laughs>
Ayan. Oh. Si TechRam, na, nakikita mo sa kuwan. Tingnan mo, anak ko, nanganak din sa Dubai eh. three fifty bata na yun eh.
Nanganak po siya?
Yung anak po, asawa po niya.
Akala ko nanganak ko yun.
Hindi po. Ah, sige mamaya, tawag ka na at may bisita ko. Yung pinakamagagaling na vlogger.
Nak, Diyos ko po.
Oh, napakalaki natulungan sa San Juan.
Ay.
Oo. O sige na, i-search mo mamaya, tingnan mo lahat na natulungan niya.
Nai nahiya ako pagka ganyan.
Magaling to.
Si God, si God po lahat.
Kilala kilala yan. Sikat yan.
Mm.
Sikat.
Sige, doon ka. Para makita ka.
O sige na, anak, mamaya na. May bisita ko.
Kuya Egay dito.
Huwag mo mahiya.
Oo, sige na. Kape, gusto mo kape?
And, may problema tayo, Kuya Egay. Ay ano, sa lola. Eh, nagpunta tong anak niyo. Eh, ako ba yung gumawa sa anak mo? Ba't ako yung... Ba't ako yung inaano mo?
Kilala mo siya, tignan.
Tapos basang-basa pa.
Hindi, talaga.
Oo, kahit umaga pa po kami basa.
Lalo kahapon.
Hmm.
Kakahanap ng ano, kakaikot po.
Eh, hindi po kami makauwi, kulang po yung
Eh, kahapon.
Ibig sabihin, pinapa, pinahirapan ho pala kayo ni ano, si Nanay Marisa?
pera, eh.
Hindi po. <laughs> Tinulungan ko siya.
<laughs>
Tula, ayoko siya sana tanggapin kasi nga panganay. Tapos, eh, pabalik-balik siya sa ospital.
Hindi, siyempre may mga bibilin kasing ano, kayo.
Gastos. Oo, saka anesthesia.
Mm.
Tinahi pa yan. Sabi ko nga, anak ko, kako.
Kasi hindi naman niya talaga magagawa sa lahat yung pagtulong.
Hindi mo nahihingi. Oo.
Kumbaga.
Eh, yung isa, eh, yung isa, pinadala ko sa Galvez.
Mm.
Pangana, panganay normal. Eighty na hiningi.
Mm.
Sabi ko, di ba sabi ko pumunta na lang dito sa akin at nang hindi ka ako ganun. Eh, paano po yung biyanan ko? Natakot na.
Mm.
Alas sais, usapan ho namin ng linggo. Alas otso, dumaan sa Galvez. Galing ko sa Miguel, wala din yung ano, doktor. Ala akong kuwan, ala akong duty na O B.
Uh, ah,
Eh ngayon, usapan namin, ay gagalit yung biyanan. Tingnan mo, saan tayo kukuha ng eighteen? Eh, normal lang yan, sabi ng gano'n.
um, bu- buti nga, buti nga ganun lang eh.
Eh, naghanap po yung biyanan. Naghati sila. Yun nga, cesarean.
Pero kung sa ano mag cesarean yan, hundred thousand.
Ay, naku, mahal. Ano, twenty, twenty-six hanggang thirty-one. Yung anak ko kaya three fifty sa Dubai, ano, eight and a half, naka-aniko siya, nasa loob ng incubator, naka, ano, A G T, marami ko kasing ginawa doon sa anak ko, kaya mahal yun.
Mm.
Kaya sabi ko, okay naman ho, ligtas.
Uh,
Ang sabi niya, baka pag nagsisure, eh, hindi maganda. Eh, pasalamat kay Lord, after seven day, ay, seventy-two hours, naka-recover naman.
Mm. Pero okay naman po yung nanay.
Okay na po ngayon. Yung natahi, papagalingin, bibili pa may antibiotic.
Mm.
Yung branded na kasi hanggang loob eh, malaki eh. Pinakita ko, hindi ba sinilip mo kahapon? Eh sabi ko siya, nakita mo na yung sinisilip mo pa.
Dapat po dinagdagan niyo yung tahi para...
Oo, pasinara ko na sana eh. Kaya lang, baka daliri na lang kasi ito. Pinakaya, di ba tinuli mo ito na?
<laughs> Nag,
Ay, ay, iba pwedeng tingnan uli.
Ah, pwede po. Ayan, pwede.
Ay, di ba dito?
nagtutul nagtutuli rin ho pala kayo.
Ay, mga tiga mapaligid din dumadayo dito sa akin.
Ah, paano po yan si Kuya August? Kaya pa ho ba yan si Kuya August?
Ay, oo. Ay, tingnan ko muna. Hindi na.
Eh, wala naman ako kayo makikita eh. Nakatras na ganyan-ganyan na.
Nakalubog.
Oo, oh, naka ano na po, nakatras na.
Nakalubog. Eh,
Naka...
Oo, oh, lumubog na eh.
ganito kalaki. Ganito kalaki lang.
Oo, oh, lumubog na.
Hindi po, kaya ho ba yun?
Pero,
Kayang...
Ako kagabi, di ko bawa kayo niyan.
Mm. Oh, sanay ako.
naku, unang hawak.
Mm.
Hanggang alas dos ng madaling araw umiyak ako.
Napakabait ng anak niyo.
Ay, ay, ano?
Sigurado.
Mm, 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 mm.
Sa kanya pinahawak, napakabait niya.
Mm, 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 mm. Mm, mm, mm.
May mo po. Yung, siyempre.
Ano, gusto kape?
Umiyak na, tumahimik na.
Oo.
Pero mahirap pagka nasanay sa ganito to. Mm.
Sa kanya.
Sana kum sa'yo kumuha ng height.
<laughs> Yung sama.
Yung lungs niya. Pag iyak na iyak, babarp lang.
Mm.
Pero mas maganda gatas sa ina. Pero kung talagang wala, eh, may maghanap buhay kami ng gatas.
Yung rehistro niya.
Hindi siya gagawin, oo.
Magkano ka pala, i-ano mo siya, painumin mo, ang gawin mong tubig niya yung malunggay.
Sabado.
Malunggay po lalaga.
Mm.
Hindi. Alangan pasok sa munisipyo eh. Hindi magagawin. So, kaya next week na. Hindi pwedeng pagtagalin na. Pag pinagtagal, labing isa yung hinahanap. Mahigpit ngayon dahil si Alice Guo, nung last July two thousand three, narehistro na hindi naman dito pinanganak. Kaya ngayon, napakarami requirement. Pero yan, pag bagong panganak, isa lang. Kayo mag-asawa ng pirma at saka pirma ko, madali lang.
Madali lang mag-ayos
Di ba ikaw nangyari na? Oo.
Ang taba pala eh.
Kuya Ben, oh. Kuya Ben. Yung baby, tingnan mo. Tingnan mo yung baby.
Okay, alcohol.
Ay,
Meron po.
Ano ba, tol?
Oo.
Nagkasama natin hepa, tsaka vitamin.
Bakit iyak?
Wag.
May polo, polo ko eh. Nasa
Hindi, ano, ganyan talaga. Pagka, ano.
Puti-puti.
Ano?
Eh, pare pa. Dito yung kape.
Lalaki po.
Hmm, parang gusto ko na sundan si Benben ah.
<laughs>
Hmm. Ano ko, ibig gusto mo hawakan ko din.
Hindi, ayoko.
<laughs>
Baka mahulog ko eh.
Baka mahulog mo.
Buti maliit.
Buti maliit na yun. Ha?
May problema kami kaTechRam. Pero nga nung nakita ko nga yun, parang ano eh. Pero ngayon, Nay, kumusta yun?
Opo.
Eh, mas, mas lalo pong lumayan, lumala po nga kasi po umuulan yung bagsak po ng tubig. Eh, doon po papunta po sa amin kaya po kami sinasok ng tubig.
Hmm. Pumasok.
Yun nga rin po iniisip ko eh, kagabi pa eh.
Uh,
Paano kaya ito kako itong mga ito maputik dun sa loob.
hmm. Eh, dito pa lang, hindi na pwede. Hmm, mahirap. Ano ba to? Yanan. Lumabas na, ang gwapo, kamukha mo.
Putik nga po eh.
Ah.
Yung putik. Yan po.
Mm-hmm.
Umabot po dito yung baha eh.
Oo. Hmm. Oo nga. Yan ang, yan ang sinasabi ng mga magulang pag di kayo handa, mas mahirap ang ano nyo. Hindi, tsaka ano, inaano ko, fragile pa yung ano, bata. Anong magandang ano, sa West, yung ano mo, ano sa tingin mo?
Wala po alam eh. Wala po akong ano eh.
Hmm.
Kasi po, di ba kanal po yan?
Hmm.
Hinukay ko na po yan.
Hmm.
Tapos, inano ko na mga bara.
Kagabi ba, tumaas ang tubig dito?
Yung tumas, may, wala po kami tao dito eh.
Ay, oo nga pala, sorry. Nandun nga pala kayo sa paanakan.
Opo. Wala din ho yan kagabi. Nandito po sa kabila yan eh.
Oo. Tignan mo, kaya medyo nag-ano yung isip ko na tapos si nanay din ang sabi nga, tsaka mahirap, mahirap talaga. Hanggang kailan, hanggang kaya, hanggang kailan kaya yung bagyo, no?
Oo nga po eh. Wala po namin.
Sitwasyon, kini mo.
Mm.
Yun eh. Wala na ano, pero yun talaga.
Mm.
So, tinaas nga po namin hanggang dito po talaga tubig niyan.
Mm.
Dito sa ilalim niyan. Tubig niyan hanggang dito.
Oo.
Nandito po bahay niyan. Pag di po tumigil, tumataas.
Oo nga.
Kasi sunod-sunod yung bagyo na yun eh.
Oo nga po, kaya po
Sige, tanong mo rin mo talaga kasi.
Hmm. Hindi, inaano ko kasi, hangga't may bagyo, pwede naman sila sa promised land.
Hmm, kasi kung puro tubig dito, ano magiging buhay mo?
Hmm, doon magiging komportable yung ano niya, kalagayan nila doon. Hmm, ano yung trabaho mo ngayon? Ay, wala nga sila dahil nga nag-uulan-ulan.
Umuulan po. Kasi po, puro po bakal I-beam po ang kinakabit namin second floor eh. Pag welding ho, magaground po kami.
Ah,
Hmm.
ah, kasi niya mo talaga.
Tamang-tama yan kasi maanuhan niya.
Matutukan niya, ba't yung
Natututukan mo yung asawa mo. Kailangan mong tutukan din sila eh.
Oo nga po.
Kasi yung...
Pag umiyak po yung bata madaling araw.
Oh, hindi. Ano yan, isang buwan na kailangan ma- nakatutok kayo, kayong dalawa. Pag puyat siya, ikaw naman. Tapos pag puyat ka, siya naman. Ganun yun eh. Hindi naman pwedeng sa, sa asawa mo lahat yan.
Oo nga.
Mahirapan siya. Oh, mag-hello ka muna sa mga kaTechRam.
Hello po mga TechRam.
Huwag ka sa akin titingin sa kanila. Huwag ka nang nahihiya, hindi ka na nasanay.
Hello po mga TechRam.
Hmm, na-miss daw yung ano, yung na-miss yung smile, yung ngiti-ngiti mo. Tapos, oh, sabihin mo sa kanila kumusta yung pag-aaral mo.
Okey lang po.
Doon ka tumi. Nahihiya pa. Ano ganito, okay lang ba?
Okey.
Kasi gagawin natin, doon na muna sila sa promised land habang mahina yung bata. No? Okay ba yon?
Opo.
Siguro, di natin alam hanggat may bagyo. Kasi mahirap yung ano, yung mababasa yung ano mo, si tita. No? Si ate pala. O, magpaalam ka na sa ano, punta na kami dun. Ano?
Tango, pahanggang ka TechRam.
Paalam po, mga TechRam.
Okay, o sige. Ang plano ko sana ka TechRam, doon na muna sila sa promised land hanggat hindi natin alam yung bagyo hanggang kailan. Tapos, ang ano ko kasi mahina yung baby sa amoy-amoy.
Oo nga. May ganun din kila Tita Edlin.
Tapos,
Sabagay.
Ganun din po dun.
Gubat po eh.
ah, paanong gubat po? Saan po ba yun?
Marami pong puno. Diyan lang din po sa may likod po din eh. Diyan din po sa loob namin ay.
Ah. Pero siyempre, hindi po, kasi kung ano man ang mangyari, gusto ko kayo pa rin po ang mag-decide. Nung,
Eh, ano ba? Ano ba? Ah, doon na lang. Doon na lang po. Ano ko.
ba, mas gusto ko.
Nahiya po siguro eh. Marami po kasi yung din anak yun eh.
Mm.
Kaya nahiya po siguro. Nakakahiya naman po ang ganun.
Ang dami dun, ilan yun? Siya.
Mm. Si ano muna, yung nanay muna. Ano pong sa tingin niyo?
Ano lang po kung saan po mas ano, malinis, ganun.
Mm.
Sa ano niyo, sinabi niyo po.
Mm. Hindi, ba't, ba't doon mo din gusto?
Para para safe din po.
Mm.
Kasi baka tuloy-tuloy pa yung ulan eh.
Oo. Tapos kayo, Nay, kasi ayaw ko yung ano, ako lang nag-decide eh.
Sige po.
Pero sabi...
Eh, naano din po ako sa apo ko at mm, maano nga po dun sa amin. Eh, kailangan nga po dito eh, yung cellphone eh, maano po siya.
Mm. Si ano, si Kuya... Kuya Egay, ikaw?
Ay, guys.
Okay na po doon para po safety po si baby.
Mm. Yun lang din yung ano ko, yung ano talaga, yung amoy. Hanggat, ang ano ko lang din, kasi pagka nabasa ka ng baha dyan,
Opo.
or ano man, tapos yung ano ko kasi, sensitive pa yung bata, yung baby, sa amoy-amoy.
Opo.
Tapos kung ano, pagka nawala na yung bagyo, malinis yung kapaligiran para hindi masyadong amoy yung ano, para maginhawa po siyang huminga.
Hmm. Opo.
Ano pong ano niyo?
Sige po.
Ganun na lang po.
Opo, ganun na lang po.
Mm. Pauwi na po kami nito, kaTechRam. Dalhin muna natin sila sa ano. Dalhin muna ho natin sila sa promised land para mas safe po si baby. Kasi pagka ganyan, fragile pa yun eh. Kaya ako tinignan kanina dun sa bahay po nila para malaman po yung amoy. Yung ano. Tapos isa pa dun, para maiwasan ho natin yung pwedeng mabasa po yung nanay.
Hmm.
Pagka ho kasi napasma po yan, iba po yung ano,
Sabi nga po eh, tumutulo doon kaya po lahat ng damit po namin nung basa.
maagapan muna. Kaya ikaw, Kuya Egay, nandyan na yan, eh, ang hirap mag-sermon eh, no? Pero dapat masaya lang tayo, no?
Okey lang po sir.
<laughs>
Okey lang po.
Sa siyam na buwan po eh, walang naipon.
Oo nga eh.
Yung nang kundi po kami nangutang, wala po kami dadalhin na pera.
Nako.
Nabenta pa yung aircon. <laughs> One dalawa ano lang, magkano?
Dalawang libo.
Dalawang libo lang.
Tapos yung hiniram sa kuya.
Ibig sabihin, yung sinasabi ni ano kanina, ni nung nagpanganak, Ikaw pala nagbenta ng aircon.
Opo.
Saan galing yung aircon?
Opo, yung
Sa amo ko po.
Bigay po sa kanya.
yung dati kong apo bigay po.
Ah.
Kaya pala sabi ni Marisa, nagbenta eh ka ng aircon.
Oo.
Akala ko hindi naman kayo.
Hindi man. Nagbenta aircon dalawang libo tapos nanghiram sila nanghiram sila tita nga ng pera.
Mm.
Para may pangbigay lang po dun, pang
Ganyan kahirap yung ano, tignan niyo.
Nung una po, eh, ano, eh, tatlong libo po ano namin pabalik-balik pa kami sa karpa, yun po naubos po yun, tatlong libo na tabi na binigay po nung ng asawa ko sa akin.
Mm.
Galing sa trabaho binali niya, wala pang trabaho, eh, nakabali na.
Mm.
Eh, yun yun ho, eh, nagastos din ho namin tapos yun nangutang ho ako kahapon sa pinsan ko. Tapos yun nga po yung aircon binenta kaya po meron po kaming apat na libo.
Yeah. Ikaw ah.
Hindi ko na nga po binawasan.
Sabi niya, sabi niya na naipon niya daw.
<coughs> Naku po, hindi po.
Naipon kakautang.
Hindi ko na nga po binawasan
Na
Kaya, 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 kaya.
yung apat na libo na yun kaya po itong nanganak hindi pa kumakain almusalan.
Kalahat po kami wala pa pong kain.
Ha?
Ala, ala pang kain yan.
Hindi ko na po hindi po namin mabawasan dahil ho naibigay ko na po sa kamadrona.
Nako. Oo.
Ako, eh, magpal, magpal,
Naku, saan ba tayo pwedeng kumain ng masarap?
<chuckles>
paluto ka ng lugaw doon.
Oo, hindi. Dapat nga makain yan yung ano, mga tinola, yung sabaw ano.
Sige, malayo.
Merong malunggay pampagatas.
Yes. Oo.
Walang madede yung anak niya sa kanya.
Oh, grabe oh. Gaya niyan, hindi pa kayo kumakain pala. Yung buntis.
Hindi, hindi rin sinasabi.
Oo.
Dede mo, dede.
Mag-ano tayo, mag... Anong bang masarap na ano? Yung may ano siya. Kasi yung mga stock doon puro baboy. Anong kayang yung may tinola? Ay, yung may pwedeng lagyan ng malunggay?
Hindi, baboy.
Anong ano? Yung sinigang tinola?
Tinolang baboy. Oo.
Pwede ba yung tinola sa baboy?
Oo.
Di ba sa manok yun?
Hindi, parehas lang yun. Sa taong gutom na uh, yun lang ang kayang iniikwan, hindi ko pwede. Lalakas pa yung ate.
Tinolang baboy?
Oo.
Pwede ba yun?
Ah.
Pwede po yun nilaga, lagyan ng malunggay.
Ah, yun na lang, linaga, malunggay.
Oo, pwede. Linaga. Oo.
Kasi naisip ko sa malunggay, ano lang.
Tinola lang po.
Oo, tas malunggay.